Yung aso. Ayan. Para meron tayong i-upload. Ang laki talaga ng aso na yun. Oh. Ang laki talaga. Oh. Laki niya talaga. Oh. Wow.
Bulan, ano?
Gusto niya yatang kumain ng Filipino food ah.
Ha? Ano?
Laki oh.
Oh, Toby, <laughs> ayos ka dyan ah. Bulan, let's go.
Wow, ang laki.
Kulit, let's go.
Ow!
Kulit, no.
Grabe.
Ah, may pasahe tayo dun, Dad.
Yan si ano, yung makulit. Ayan, maliit. Napakakulit niyan. Napakakulit niya. Yan si Kulit. Laki no? Ilang dangkal yan. Laki. Katawan pa lang talagang matatakot ka na kahit hindi siya nangangagat. Bait no? Asong bahay. Ang galing.
Si Toby nakaano na oh.
Naka, ano siya, nakatambay. Gusto niyang kumain talaga eh. Gusto niyang kumain. So yun ang ating ginagawa. Ayan mga idol yung ginagawa natin. Yan. Gawin natin lababo. Ikakasa natin yung ating ano. Kakasa natin yung ating granite. Nagsisinsil siya ng ano. Sinisinsilan niya yung dadaanan ng wire. Ayun. Meron na akong i-upload. Yan. Ayan, good morning. Kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe and like and share and comment guys. So yan, dito tayo sa second floor. Ayan, second floor. Second floor tayo. So iakyat natin yung mga granite nandito sa baba. Yun, nandoon. Nandoon sa baba yung ating granite. Ayun o.
Eh, tawag ng daddy mo.
So yun, maraming maraming salamat. At thank you!